Gapat kayo Okay lang na wala kwarta. Basta updanay lang ang pamilya. No! No, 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 no. Hindi. Hindi gid okay nga updanay ang pamilya tapos wala kwarta. Hindi gid na okay nga wala kwarta. Ay to, sino ang ginainto mo man? Hindi okay nga wala kasang inugbakal pagkaon para sa inyo nga lamisa. Wow! Pai! Ano ito si Benay? Pai! Oo! Uh um. Ano man, ah, importante 'yung buhay kita. Ha? Ah? Importante 'yung buhay kita, sa Walay Malipayon ta. Sino ng imo gininto? hindi wow. okay nga wala kayo nang bakal pagkaon para sa imo nga pamilya. Ha? Ah, tandaan mo na. Nay, gutom na kon Tay. Ah, ano? Importante pang gata ka. Okay blanang. na. Hindi okay nga bisansimple lang ang mga hampanganan. Hindi na pwede mabakal sa aton mga kabataan. Nay, tay, pwede mo ko nay tay mabakalan sang sa baluntay? O araw tayo ang hima na blatoy ng hampanganan, bla? O, uh, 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 wala, guling. Uh, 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 hug na lang, Abi, anak okay lang na iasi yes, mo. <makes noise> hindi man okay ba lang, habiskan? Bakal tas ang bayo, hindi nakabakal kung kinanlanta. Hindi na kung ganibayo sa, ano, sa lakat naman. Ah, ni Guru Gapun, na. Ay, galing ba si Mambal sila ang amula niya kung perni bayo? Ah! Abalun ako. Muuba na lang ko lakat. Okay lang na Simo. <makes noise> mga gamit na dabi sa pang-adawadlaw nga tanan. Mga gamit sa mga kabataan sa ilang pag-eskwila o bisampliti na lang abi. Wow! <makes noise> Panapangaton uh, siguro, bro, na uh, palanggaon talang ka. <laughs> okay lang na iya si Imo. Hindi man okay nga wala na pambakal sang bulong. Kung may magmasakit sa aton panimalay. Uh, nang i-planggaon talang ka, Japon, uh, anak. Okay na ni? Say yes. Hindi ka magpakunukuno nga malipayon kita. San wala kwarta? Ha? <laughs> bisan ang aton nga mga sulok-sulok wala na sang unod bisan gutom-gutom na ta hindi ta magpakuno nga malipayon man tagyapon guys sa tuntuod lang sa subong nga panahon kinanan tagidya kwarta para bisan papano maging malipayon man ta balagyapon kabalo ko, nga ikaw subong nga gilantaw sini gating wa kagid para maging matuntuod yun nga malipayon ang imo nga pamilya kabalogid ko na or bisa na lang sa imo na lang mismo nga kaugalingon. Ay ang matuntuod gid nga malipayon nga tao wala gapakuno-kuno. Na okay lang kuno abi ang tanan. Sige, hala na bala. Indi maguntat bala. Kaya mo na Dugangi ilang bala sang kapisan. Kay pila ka adlaw mapaborged sa imo ang swerte. Indi gid mag-give up ah. Ha? Sige, hala mo All right. Peace.